Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, isang pulis at holdaper kapwa patay sa engkwentro sa Quezon City. Paghahain ng mga panukalang batas nagsimula na. Dating OCD Undersecretary Ariel Nepomuceno itinalagang bagong Customs Commissioner.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Patay ang isang holdaper at isang pulis habang dalawang iba pa ang sugatan matapos mauwi sa engkwentro ang pagresponde sa nakawan sa Barangay Commonwealth, Quezon City nitong Lunes ng madaling araw. Ayon sa pulisya, nakarinig ng putok ng baril sa kanto ng Katuparan Street at Katipunan Street ang mga pulis kaya agad nilang nirespondehan nito. Napag-alamang hinold up at binaril ng suspect ang isang 44 anyos na lalaki. Nang dumating sa lugar, nakausap pa umano ng mga pulis ang suspect, ngunit bumunot ito ng baril at pinaputukan ng biktimang pulis sa kanang bahagi ng dibdib. Nagawa pang makaganti ng putok ng biktimang pulis at tinamaan ng suspect. Gumanti rin ng putok ang kabady ng biktima dahilan para masawi ang suspect. Kinilala ng Quezon City Police District ang biktimang pulis na si Patrolman Harwin Courtney Bagay. Isa naman ang tinamaan ng ligaw na bala na agad ding isinugod sa ospital. Nagsimula kahapon June 30 ang paghahain ng mga panukalang batas sa 20th Congress ng ilang kinatawan na personal na nagtungo sa South Wing Lobby ng Batasan Complex sa House of Representatives sa Quezon City. Kabilang sa mga unang naghain ng panukala sina Speaker Martin Romualdez, Representatives Nico Raul Daza, Leandro Legarda Leviste, Jaime Fresnedi, Ernesto Dionisio Jr., Raymond Adrian Salceda, Jordan Jesus Romualdo, Bernadette Barbers, Ramon Jolo Revilla III, Raymond Democrito Mendoza, Elijah San Fernando at JC Abalos. Samantala, nagtapos na rin ang unang batch ng 41 kongresista sa Executive Course on Legislation ng Kamara. Sa 3 araw na programa ay nagkaroon ng mga lecture, talakayan at mock legislative sessions. Layunin ng programa na hasain ang kaalaman ng mga baguhan at bumabalik na mambabatas sa proseso ng paggawa ng batas at pagbabalangkas ng makabuluhang polisiya. Ang susunod na batch ng kurso ay magaganap sa July 7 to 9, 2025. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang panunumpa ni Ariel F. Nepomuceno bilang bagong Commissioner ng Bureau of Customs o BOC. Si Nepomuceno ang dating Executive Director ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC at naging Undersecretary din ng Office of Civil Defense o OCD. Miyembro ng Philippine Military Academy Class of 1987, si Nepomuceno ay dati na ring humawak ng posisyon sa BOC sa ilalim ng pamumuno nina Commissioner Nicanor Faeldon at Isidro Lapeña. Papalitan niya si outgoing BOC Commissioner Bienvenido Rubio na namuno sa kawanihan mula pa noong 2023. Isa si Rubio sa mga opisyal na naghain ng courtesy resignation noong Mayo alinsunod sa panawagan ng Pangulo para mapalakas ang efficiency at transparency ng gobyerno. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.